Magandang araw ulit sa inyo. So, ito yung pangalawang exercise and diet tips ko sa na ginagawa kong effective sa akin para sa araw-araw o kaya every other day. So, kanina, pagkagising ko, kumain ako ng energy snack lang, snack. Chocolate na one serving, chocolate ball, one serving, tapos stick o, yung wafer stick na isa lang din. Tapos uminom ako ng dalawang basong tubig. Yan. Pagka kasi effective sa akin kapag ka kumakain muna ako ng pagkain at uminom ng tubig sa umaga bago ako mag-exercise para hindi ako ma-dehydrate, saka may energy ako pagka mag-exercise ako. Pero hindi ako kakain ng masyadong marami katulad ng kanin. Pwedeng pagkatapos ko mag-exercise, doon ako kakain. Tapos, yun, uunahin ko yung mabigat na exercise. Pero dapat may laman yung tiyan ko at pagkain ng konti tsaka tubig. Ang magandang pagkain sa umaga na energizer yung sweet foods. Pero two servings lang almost. Hindi marami rin. Dapat yung kumain ka lang ng konti na para may energy ka lang. So, ang gagawin ko exercise ngayon, gagamit ako ng, ito pakita. Spring, hindi ko alam kung anong tawag dito, hand spring exercises, ay exercise. Tapos, ito naman, handlebar lang ng dumbbell. Pero, malapad kasi siya eh. Ah, mahaba. Tatama sa katawan ko. So, pinalitan ko na lang ng microphone case na puno ng barya. Yan. Pinuno ko lang siya ng barya para medyo mabigat lang ng konti. Hindi ko kailangan na ng masyadong mabigat pagka magbubuhat ako ngayon. So, pakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung exercises ko dito saka sa weights. So, unahin ko yung hand spring exercise sets. Ito na yun.
So, yun yung sa handspring exerciser. Bale, tigs ten times ko yung <coughs> set sets na ginagawa ko doon. ten times. Tapos, salitan, Kanan tapos kaliwa. Hindi ko sinas, hindi kailangang hilahin mula dulo ng kamay hanggang sa kabilang dulo. So, bale, kalahati lang yung pagkakahila. Yung mga ginagawa ko doon, kalahati, kalahati. Yung kamay, isa malapit sa katawan, tapos yung isa lang yung humihila minsan. Yung, ano, salitan lang siya. Kanan tsaka kaliwa. So, ngayon, ang gagawin ko, yung weights na, teka ito. Sa halip na dumbbell handle, ito na lang microphone na may lamang, microphone case na may lamang coins. So, pakita ko sa inyo yung na ginagawa ko. Wait.
So, yun yung sa weights or pwedeng magaan na dumbbell na pang hand exerciser. So, kapag katapos ko nun, pwede akong bumalik sa spring exerciser na sets ulit. Pwedeng tigalawang balik ako doon sa spring saka sa dumbbell. So, so tapusin ko na lang yung isang spring saka isang dumbbell pa ulit.
So, yun. Uh, tapos na ako mag-exercise ngayon sa arms. Lahat yun almost sa arms saka sa body ng konti. Bale, yun. Kapag salitan right saka left na dumbbells, mas makakatagal ka kung para sa sabay mong ginagawa sa magkabilang kamay na bubuhatin mo ng sabay yung dumbbell. Kung tig ten to twenty times bawat arms, mas makakatagal kang hindi ka basta-basta mapapagod tsaka mangangawit. Hindi sasakit ng todo yung mga muscle mo sa bawat kamay. Pwede rin, halimbawa may exercises ka sa paa, salitan mo rin gagawin para hindi ka masyadong mangawit o mapagod. Makakatagal ka ng ganong paraan. Kung halimbawa overweight ka, pwede mo yun gawin, yung salitan lang para hindi ka masyadong mangawit. Ako, medyo mataba ako ngayon kaya sinasalitan ko. Dati kaya ko pa yung sabay sa magkabilang kamay, pero ngayon salitan muna ulit. Tatry ko muna mag-cut ulit ng weights. So, hanggang dito muna ulit. Thank you and magandang araw.